Yung ang ganda mo sa Photolab, tapos sa personal.
Ano? Subukan mo lang magsalita ng di maganda. Basagin ko mukha mo.
Matulog ka na. Wala na yung lalaking kamwa-mwa mo kagabi. Nahuli na ng asawa niya.
Bakit daw maganda ka? Ano ba nagpapaganda sa'yo ngayon?
Wala lang, maganda lang. Binigay ni Lord.
Wow! Hashtag sana all.
Ang tunay na pag-ibig, walang lokohan, walang kasinungalingan.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Serbisyong totoo lamang.
At dahil hindi natutulog ang balita,
nakatutok kami 24 oras.
Ako, mga agaw. Hindi ako pinanganak para mang-agaw.
Wow.
Pinanganak ako para pag-agawan.
Nawalan lang ng oras sa'yo, aawayin mo na wag ganun. Dapat, hiwalayan mo.
Medyo pangit ang panahon ngayon ah.
Oo nga eh, medyo kamukha mo.
Intindihin ko na lang daw yung ugali nila. Hoy! Ugali ko nga hindi ko maintindihan. Ugali nyo pa kaya?
Undas na naman. Ang bilis-bilis lang talaga, no? Parang nung undas pat ka nang iniwan.
Nalilito ko kung sino sasagutin ko sa mga manliligaw ko.
Wow.
Pag yung gwapo, sakit sa ulo. Pag yung pangit, sakit sa mata.
Hindi ko sinasabing cute ako. Yung jowa mo ang nagsabi.
Are you single?
Huwag ka na sumagot, sasaksakin kita. Ma-hospital ka ngayon. Gago!
Ang tunay na pag-ibig, walang lokohan, walang kasinungalingan.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Serbisyong totoo lamang.
At dahil hindi natutulog ang balita,
nakatutok kami 24 oras.
Paano ba magpa-cute?
Madali lang. Pungay mata. Wet your lips. Ngiti ng bahagya. Side view ng konti.
Cute na ba ako?
Uto-uto ka na.
Huwag ka nang malungkot. Pangit ka na nga, malungkot ka pa.
What?